Good morning, Philippines!
Daghan na siya.
Ayan ang aming ulam for today ay talbos ng kamote. Ayan, ang daming talbos.
<laughs> Mangayo mo.
Yan ang tanim ng aking nanay at tatay. Kasi,
Si Tonton ba katanong ani?
ay, si Tonton, ikaw pala nagtanim nito, Ton.
Si Tonton tatlo mi dire.
Ito yung aming kamunggay. Ang aming sitaw na wala pang bunga. Ayan.
Ang ano?
Hala, dakuan yung saluyot, oh, lami.
Gani nanti dabong.
Nagtalbos ang kamuti. Ayan. Bagong ano to siya, guys. Bagong talbos. Ayan oh, ang tataba.
Lukbate.
Meron din kaming labuyo dito. Siyempre, maliliit lang siya pero sobrang anghang.
Bate.
Ang aming alugbati na sobrang payat. Ayan, meron din silang mga okra. Ayan, pitsay, oh, pitsay, pitsay. Asa na tong gipupo na nimo tong pipino da pang? Dun sa man ay gisprayhan nimo? Unsa na pang-spray?
Ay, langaw, ay kuan, dangaw.
Kuya, wagod siya pang-spray. Walis walis ting-ting. High-tech man. So ayan guys, oh, bunga ng pipino, ang dami. Dali ara gud day magkuan ning pipino, no?
Dali ra naka.
Murag wala. Pag-abot gud namo, no, wala pa ni siya bulak. Karon tingnan nyo guys, oh, yung bunga niya. Wow, ang lalaki ng bunga niya, ang ganda.
Naka-apas gani
May tinik pala ito.
tama tama gyud ang
At dalagi siit na atoy ko ah.
Oh, may tunog mo na.
Naman day tunok ni, no?
May tunog.
Ang ganda guys, ang tataba niya. Oh.
Makuha lang na siya kung makuha na kanang dako na.
Ay, kanang magdako na siya.
Makuha mo na.
Ay, ang ganda. Ang tataba.
Nagsinaw.
Tapos ayan, ang daming bunga, oh, lala. Ay, ito pwede na siya, oh. Oh, ay, meron pa sa likod.
Na-sprayan naman.
Kaso na-sprayhan, hindi siya maulam ngayon. Oh, di ba?
Hindi na hulat ng tanang madako.
Itong masarap sa probinsya kasi maraming tanim, libre ang ulam, fresh from the garden.
Pagulat na kay mga dako.
Ayan. O, kaning okra, oh, gabulak na pud siya, oh. Nani mga bulak ang okra. Hapit na siya.
Mga datan may Domingo.
Gani, dali ra kaayo, no? Pasa, oy.
Paspas yan. Makagaapas ko sa luwas ka ba?
Ito yung native naming manok, guys. Naghahanap kami ng papaya para ulamin yan siya. Ang pizza yung pizza yan. Gulay yan hanggang doon sa dulo.
Apas ko na na ay naamo.
Ayan. Ang lalaki na ng mga pizza.
Hindi makabulak.
Hindi makaya ulamin lahat. Oh. Ayan. Ang lalaki na.
Grabe, ang daming pitsay. Magpitsay tani kada adlaw para mahurot ni.
Wen, pagluto tayo tata.
Nya kay magkamuti man taron. Hindi na natin alam kung ano yung uunahin nating ulamin sa dami ng gulay.
Hindi natin na pindasan niya.
O, di ba masarap talaga tumira sa probinsya. Libre ulam, masipag ka lang magtanim. Napit ka batiti diha oh. Ay, kuan man ni ka ng kilo. Tabingi, nakakuha ako dito ng isang malaki. Tabingi man. Ay, kuan siya guys, o kanang baliko ba?
Nila talong kagmaya.
Yan.
Hala, pagkadakuhaan ay mong baboy to.
Yun.
Hala, ang laki ng baboy. Oh.
Pagpaikot ta baboy, tado maramanan na.
<laughs> Hala, nagdakilata nga baboy yun na eh. Kasla baka. Hala, kanindot.
Ang ide ko gayam. Ang ide iyan ni pati ang mayan. Karubing.
Adda lagi bilit yung itay, hindi ko ni budi payag-payag.
Tonton.
Imuha na, ton? Na pispes? Nakita na na ni John Mark? Hala, bago siya? Ano sa lang nimo na anak? Dakop? So ito guys na bahay guys. Wala nang nakatira dito kasi namatay na yung nakatira dito. Tapos itong homelat na ito binili namin. Eh, ayokong bakbakin kasi ayan, pwede siyang tambakan ng mga kahoy. Ayan, oh hala, ang ganda. Uy, ang ganda ng ibon. Uy, may sugat man lagi ni sa ulo, ton. Ada mo sugat ti ulo na.
Hindi pa may tiliw siguro.
Kaluya. Ayun, hala, makita ni John Mark ni malipay ni siya ba? Hindi natin pang pugo?
Alimukon.
Alimukon? Ang cute. Meron din kaming ano dito kanang parda. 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 Ayun, saging guys, ang daming bunga ng saging.
Ito may ado sabong mami.
Ayan, dyan kami kumuha ng ano yung lulutuin ko na ano yung maruya ba yun? Masarap siya. Para siyang malagkit na saging. Ayan. Ito. Kinuhaan ko na rin ito ng bunga. Niluto ko nung isang araw. Ay, ay, ang dami na naman, oh. Ano pa siya bunga? Ayan. Sarap siya. Kani pang giulod man ni, dili ni mo na isprehan.
Nay.
Kaning parda, oh, daghan na pud siya bunga ba, pero naay ulod.
Oh.
Daghan na pud siya bunga. Ah, daghan kay bulak. Ayan. Libre butong. Ay kani oh, murag na ay. Naman ni butong pang oh. Kinahanglan kog butong. Buko salad. Kana oh, murag na pud gani na butong diha banda oh. Ayan. Nagtubo na yung mga saluyot dito. Ito yung namimiss ko sa probinsya kasi iikot-ikot ka lang dito, may mga gulay o di ba ang daming saluyot oh. Ang dami ring malunggay, may papaya. Ayan yung aming paligid, guys. Puro kalubihan. Ay, mao na yung strawberry ni Jasmine? Ah, may tanim silang strawberry dito. Oh, yung binhi. Ano ba yan? Ayan oh. Mga strawberry. Hindi pa siya natanim. Ah, mayroon din kangkong. Ito may kangkong sila oh. Tanim ng nanay ko, kangkong. Dalawang klase ng kangkong. Yung isa puti, yung isa pula. Ayan. Masarap itong pula guys kasi para siyang native. Ito para siyang Chinese kangkong. O, di ba? Ang ganda. So, ayan. Kasagingan namin. Kalubihan. Dapay bunang ito ini. Nagbiit lang agruot ba kay karatudo.
Pero,
Dagko ng mga pitsay oh. Pitsay, pitsay. Masarap siya igisa sa bawang. Igisa lang sa bawang. Yung malunggay na yan, ang dami-dami. Yan, ang dami-daming malunggay. Tapos sa US, perting mahala. 150 tulo kapak lang ako. Naman nagkuha sa mamang kamote. Grabing ganda talaga ng ano, oh, ng pipino. Gwapo kay siya, tanawon. Ang sipag magbunga, ang daming bunga.
Ay, najiigad man.
Nas likod. Ang daming bunga.
Balik ni si Dan Naji kuman ni eh.
Gani. Pero naa pa may tunok.
Ito na sa nga. Ito na ang tunok nun.
Nagsakit.
Dumakkel pa data.
Hugasan da pa.
Nga, dapat kasta lang tanong nga natangken ba? Gahi, lain man kong gahi. Nagbasit sa nala ni Mamang. Nagadupay mugot na ni.
Kakayatan na tagkaratudo datoy apa.
Diya, pipino. Tugnaw.
Talo lang daw niya. Dirakkelin.
Oh, bitaw, pag-abot na to, wala pa man ay bulak god. 2 weeks lang.
Agpartak.
Perting dali ah. Pero dapat ang pakalatkat ana pangkay kanang kuan kanang flat gani.
Sila gini eh.
Kanang paana oh.
Oo.
Kay magbitay man na sila.
Kuha lapsutan na no, kuha madagsanan. Sungay galgalot kon.
Oh.
Ito naman minsan nagbunga.
Okay, bugat man na. Dapat naka-flat alambre sa taas. Flat nga alambre. Gimas si marunggay niya, bagong tubo. Unya saan man ning mangustin dire pangputlon ni unya. Sayang no.
Sayang nga rod.
Gani matangtang ni eh. Nangkay ko managmulmulay diya sa digbalay.
Dirin lang eh.
Ang padalanan man eh.
Dalan. Diri eh.
Sayang kaayo ba matangtang.
Adili man na. Kuan lang di sanganan ah. Tama.
Here is my
Gana di mo lang tilugan ni eh.
Sabagay.
Here is a song.
Mudako ra ba ning kahuyan eh?
Yun ah,
Perting dakuan eh. Dapat iji kay lang nagmula ko mabanday dyan.
Kuha lang yang sanga.
Sayang og putlon. Gwapo na ra ba oh, nag-boom na siya ba? Tambok na. Nga na iji dulo atoy, mangustin, mano nga poon?
Oo. Gana jay ke mga sobra 20.
Ah. Pus pila ni katuig magbunga?
Ha?
Nagdakkel di baboy mon. Gwapo kay siya pang ano ba, pang palahi.
Palahi.
Perting dakua murag baka.
Paos mo ah, nang panitulog to.
Wala daw ka rin.
Pwede!
Siya ang model ng ating pipino for today's video. Ayun guys, nag-harvest kami ng pipino dito sa garden. Oh, ang lalaki. So yun guys, yung aming na-harvest na pipino sa garden.
Nagdumagayam.
Naapod mi bisol. Naapod mi dahon ng palaya. Oh, di ba? Akong mama gahagpat.
Pangit.
Gahagpat siya ang palaya.
Mama niya pangit.
Yan si Aiki nagluto ng gulaman. Oh, di ba? Fresh veggies from the garden.
Apenda sit na.
Daga ni sit na.
Natana man na.
Apa ngay?
Kung kuan naman ay tunok.
Kanya.
Ako! Dali ni.
Hala.
Ay maayo, salamat.
Pulutan.
Pulutan.